Magandang araw, ito ang lagay ng panahon ngayong ikalabintatlo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa umaga hanggang tanghali, bahagyang maulap hanggang maaraw, mainit at maalinsangan, aabot ang temperatura mula dalawampu't pito hanggang thirty-three degrees Celsius. Pagsapit ng hapon, maghanda dahil may posibilidad ng thunderstorms bandang alas dos hanggang alas kwatro ng hapon, maaaring magdala ito ng biglaang buhos ng ulan, kulog at kidlat. Sa gabi, magiging maulap at mas malamig ang panahon, bababa ang temperatura sa dalawampu't lima hanggang twenty-eight degrees Celsius. Ayon sa PAGASA, may low pressure area o L P A na namataan sa silangan ng Eastern Samar, ngunit wala pa itong direktang epekto sa malaking bahagi ng Luzon at Cagayan Valley. Paalala, laging magdala ng payong o raincoat kung lalabas at mag-ingat sa posibleng madulas na daan kapag umulan.